Guys, so good evening. Ito yung problema ng mga laptops, especially kapag mga ganito. Tingnan niyo yung hinge niya. Lumabas na. Ayan. So, hindi naman sa pag-aano sa mga laptops, ano. Commonly, kapag mga ganitong laptop, ito yung talagang totally nagiging problema niya, yung hinge. Napaka, napakahina kasi talaga ng ano nito, yung hinge nito. So, hindi ko naman ninaano yung laptop ng, yun na. So, this is a laptop. <laughs> This is a laptop. So, yung mga ganitong mga blue laptop na to, coming from the, you know, so, medyo problema talaga. Low quality, low specs, then ito, low in quality talaga as in totally. So, I do not, you know, so, hindi ko naman minamaliit yung ano, pero mahirap na eh. Ganun talaga pag mga may corruption na nangyayari. Ay, nako, ewan. So, ito mga gagawin natin. So, try natin i-fix. So, sana ma-fix pa. Wala nang mga ano, oh, tornilyo. Kulang-kulang na yung tornilyo, guys. Natanggal na eh. Tanggal na. Kulang na yung tornilyo. Yan. So, tanggalin na natin to. So, this is the common problem of this kind of laptop. Ano, yung mga hinge niya. Yan talaga nagiging problema niyan. Yan, oh. Kita nyo, tanggal. Ito, iangat lang natin to. Pag ano. So, ito medyo matigas kasi to. So, medyo mahirap talaga siya. Kaya nasisira totally yung hinge niya. Yun, oh. Nabungkal na, guys. Then natanggal na to. Naputol na. Ito naman, nabungkal naman. So, tanggalin muna natin yung hinge na yon. I mean, ito. Tanggalin muna natin to. Ganyan. So, ibalik na lang natin mamaya. Ayun. Naputol. <clears throat> Ewan ba? Saan ba to ginawa? Made in ano ba to? Ah, nako. Ito yung <laughs> controversial na laptop na high specs pero ang bagal guys. <laughs> Ay nako. Tapos as in yung quality talaga. Pero yung fan, nako, <laughs> magkano yung price nito? <laughs> Magtataka kayo kung magkano yung price nito. So ayan. Kapag mga ganito nangyayari, ang ginagawa ko dyan, niluluwagan ko yung ano niya. Ito, ito, ito. Yung sa tornilyo niya. Dito. So, para, kumbaga, uh, mag-free ano lang siya. Mag-free wheel. Ito yung niluluwagan dyan, guys. So, saan ba ito? Pag ganito, ito, ito. Parang hirap naman luwagan ito, guys. Yun. Yan. Ito kasi, pag niluwagan mo yan, dapat yan, yun, oh, di ba? So, hindi na siya mahirap buksan, ano. Kumpara kanina, ito na lang medyo mahirap, ano dyan, oh. Siya yung magkukontrol mismo dito. Wag na natin pahirapan kasi nasira na nga eh. Yan, kaya wag natin masyadong pahirapan dyan. Yan, dapat mabilis lang yung pag-angat, hindi mahirap. Kasi pag pinilit mo yan, ganyan, masisira at masisira pa rin yan. Yan, so dapat ganun lang. Then ito na yung magkukontrol ng ano dyan. Ayan, niluwagan ko lang guys yung kanyang ano, lock. Ito. Lock ko ng konti. Yun. <clears throat> Yan, okay na yan, ganyan. Para hindi masyadong ano. Then, painit tayo ng ano, painit tayo ng soldering iron natin. Then, yun, ayusin na natin. Right? Yan guys, continue tayo. Nag-usod-usod tayo sa malapit sa microscope natin para at least may maliwanag at kitang-kita natin. So, eto na yung kanyang ano, nut. Ano, so yan. So yung nut, pagbalik niya, babaliktarin mo na siya. So ito, pi-place natin siya dito. Baliktarin na natin guys. Yan. Ganyan. Place natin yan dyan. Kita ba? Yan. I-place ko lang siya dyan guys. So binaliktad ko na siya.
Kasi para ang purpose kasi kung bakit binabaliktad to guys, ito kasi malaki yung nasa itaas, so yung nasa ilalim maliit. So pag nilagyan natin siya ng stick glue, kapag binalik natin same position, mabilis siyang mabungkal ulit. Pero kung babaliktarin natin, so medyo uh, safe siya or uh, ano ba tawag natin dyan? Hindi basta-basta mabubungkal. Yun yung pinakang main purpose natin dito guys. Uh, sometimes kasi may mga bagay na kailangan yan, pag-isipan ng konti, tapos gawin na. And that's it. Yan, initin lang natin to, ibabaon natin ng konti. So, iniinit ko lang siya, binabaon ko lang siya ng konti. Then, inaano natin maging pantay. Dapat lapat siya guys. Yun. Tapos, tingnan natin kung tama na ba to. Yan. Tingnan natin. Uy, yun. Tamang-tama, oh. Oh, tamang-tama yung pagkakalagay guys. Yan. Tinitingnan muna yan. And that's it. Angat natin. Tanggalin natin ulit. Yun. Then, fix na natin. So, doon naman sa kabila, ganun din yung gagawin natin. Babaliktarin natin guys. Tanggalin na natin tong blue na nakalagay na to. Baliktarin na natin to. Hmm. Kailan bang tanggalin to? Wag na lang. Tanggalin ko na. Para mas kumapit yung stick glue.
Nako, ayaw pa matanggal guys. Yun. Yung quality kasi nung ano, nung plastic na ginamit nila, nako, very low in quality. Hindi siya ganun talaga kaganda yung quality. Kaya ganito yung nangyayari. <clears throat> Yan, babalik na rin ulit natin kasi mas malaki yung nasa ibabaw kumpara sa ilalim. Yung sa ilalim mas maliit. So balik na rin natin siya, then ilapat natin ulit. Then initin natin hanggang sa bumaon. Yan. Kita ba? Tingnan nyo na lang. Yun, very good. Tapos, yun. Stick glue sa halagang two pesos or five pesos sa bayan nyo or kung saan pan, maayos mo na. Yan. Pinagpira-piraso ko na yung stick glue para mabilis ko siyang maikabi, mailagay. Yan. Dito muna tayo. Of course, yung stick glue guys, toxic yung ano niyan, yung usok. So, iwasan yung malanghap yung usok. So, mas maganda kung mayroon kayong electric fan. Yun.
Yan, para mawala yung usok guys. Hindi mo malanghap yung usok. O hindi natin malanghap yung usok. Then, ganun pa din. Kuha tayo. Per-pirasoy natin yung ano. Yan. Stick glue. Ayun. Ayun, alright. Yun na guys, tapos na. Diba? Then, that's it.
Oh, exactly. Oh, eksakto, di ba? Very good. Di ba? Oh. Parang ano eh. Tapos, ito pa guys. Tingnan nyo kung gaano na siya kadumi. O, di ba? Ayan oh. Overheat ng labas nito guys. Kapag mga ganyan. Dalawang four gigabyte. So, eight gigabyte. Linisin na din natin to. Ayan. Tingnan nyo yung alikabok. Nadagdagan na may alikabok dito sa shop ko. Oh. Ah, kainis. <laughs> Singilin ko kaya ito ng ano, five hundred pesos. Yun. Nako, buti na lang kasi kung mangyayari yon na hindi ito naagapan guys, ganyan. Nako, paktay tayo dyan. Overheat yan guys. Naka S S D pa naman oh. Yan oh, naka S S D siya. For sure. Yun talaga, hundred percent overheat yan guys. Then, yung therm-, uh, thermal paste, check na din natin. Feeling ko may nagbungkal na nito. Ano na nga oh. Parang may indication na may nag-repair na. Bungkalin na din natin to guys. Palit tayo ng thermal paste kasi for sure tuyo na to. Tuyong-tuyo ng thermal paste niyan. <clears throat> Sabi ko na guys oh. Wala na. Tuyong-tuyo na yung thermal paste niya. Yun. Ito pa. Oh. Tingnan niyo yung duming yan. So, buti na lang. Kung hindi, nako, wala na. Goodbye, laptop. So, kakanta yung gumagamit nito. Goodbye, everybody. Yeah. <laughs> Alright, naging singer. <laughs> Once in a while. Ano na ba yung gagawin ko? Punas tayo guys. Tanggalin natin yung ano, thermal paste. Yan. Nanigas na yung thermal paste niya. Yun. Palitan na natin. So, mabuting hindi na lang bumalik. No.
Yun. So, ayos ng hinge, naglinis ng loob, at nagpalit ng thermal paste. five hundred pesos, okay na yan guys. Hindi nalugi dyan si customer. Kasi naagapan eh. Kung hindi naagapan, nako, paktay na. Ang mangyayari dyan, mas malaking gastos yun. Yun. Thermal paste tayo. Alright, ayan. Yun. Diba? Ganun dapat yung thermal paste. Hmm. Ganun dapat ang thermal paste. Hindi siya tuyo. Ano? Kasi kung tuyo yan, mahal ngayon ang tinapa. Alright. Sige. Balik na natin to guys. This is it. Kaping mainit. And that's it. So habang nagpapatuyo tayo nung sa hinge niya, balik na natin to. So kaya nyo naman gawin to. Madali lang naman to eh. Ganun lang naman yan. Although, syempre, tayo kasi may mga ginamit tayong bagay. So, hindi naman ganun kamahal yung five hundred pesos ka ganitong mga ano, ginagawa. Talent, skills, then gamit, yun. Yun yung binabayaran dun. Kasi kung nag-aayos ka, then hindi mo naman alam yung gagawin mo, so that would be useless. <laughs> Di ba? Ganun lang naman yun eh. Useless yun kung hindi mo <laughs> alam. Di mo ba alam? Yan, alright. Then, next, lagay na natin to dito. Yun. Exactly. Di ba? Di ba? Oops. Very good. Ito naman dito. Wala na. Tapos na. Ah, mali pala. Sorry na. Sorry na.
Kung nagalit ka, di naman sinasadya. Yung white palang tornills dito guys, magkakamali pa tayo eh. Yun, kaya pala hindi masyadong humigpit guys, kasi hindi pala white tornills yung nailagay natin. Alright. And that's it. Huwag na natin pilitin masyado. Eh, yun na yun. Cover. <clears throat> Sige, usod-usod tayo dito ulit. <clears throat> Usod-usod tayo guys. Yan. Cover. Linisin. <clears throat> Alikabok. Medyo mahirap kapag mayroon kang shop tapos yun, halos alikabok yung makukuha ng shop mo. So, asthma yun guys kapag ganun. Pag nalanghap mo yung mga alikabok na yun. Yan, lagyan na natin ng tornills dito. Mahalagang tornilyo dito eh. Diyan. Dito sa ibabaw na to. Napakahalaga niyan. Yan. Itong apat na to sa ibabaw. Kasi di ba kulang to, kulang ata to ng tatlong tornilyo. Hayaan na lang natin itong nandito sa gitna. Wala namang masyadong problema yan. <clears throat> Ayun nga guys, dalawang tornills yung kulang. Kala ko tatlo eh. Kasi tinanggal na ata, pinipilit ibalik. So yun. And hindi na balik, yun. Nag-contact na lang sa atin. <clears throat> Yun. O, ito, ha, nandito ha. Ang baliktarin natin. O, tingnan nyo kung gara, uh, gura, ano, <laughs> gaano ka-smooth na yan, guys. Open.
Yun, di ba? Oh. So, hindi na yung kagaanong kahirap na buk- buksan kasi kung hindi natin niluwagan yung tornilyo doon, I mean yung, yung kanyang nut, so medyo mahirap pa din yung buksan eh. Doon yun nasisira. Ano? So, low quality na kasi talaga totally ito. Then, napakanipis. Then, yun na nga yung sabi ko nga kanina, medyo low quality yung gamit na, you know, plastic or anything. So, yan. Uh, ang bilis na. Hindi na inaangat dito. Wala na, hindi na inaangat dyan. Ah. Yan na. Hindi na yan. Kasi naayos na natin. Ayun. Problem solved. No problem na. Alright. Let's see. Check natin. Power on. Yun, nag-on naman siya. Tingnan natin kung may display. Yun! Di ba? Yun yung tinutukoy ko, guys. <laughs> Eto. Wala na. Ah, sorry ha, kung medyo ano. Basta yun na yun, guys. Thank you so much for having me here. This is always your Alden Altamarino. Peace out, guys. Sana may natutunan tayo.